Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Matapos ang mahigit labing dalawang oras, naapula ng sunog sa isang warehouse sa Barangay Tinajeros, Malabon.
Naging pahirapan ang pag-apula dahil naubusan ng tubig ang ilang truck ng bombero kaya kinailangan pa nilang mag-igib.
Ayon sa ilang stay-in na empleyado ng warehouse, nakarinig sila ng nagpuputukang wiring bago magkaroon ng sunog. Live mula sa Malabon, may unang balita si James Agustin. James, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Igan, Susan, Maris, alas singko disiyotso ngayong umaga nang tuluyan na maapula yung sunog na sumiklab kahapon pa sa isang warehouse dito sa Barangay Tinajeros sa Malabon. Alas onse na kagabi, makapal na usok pa rin ang nanggagaling sa nasusunog na warehouse sa Barangay Tinajeros, Malabon. Ang mga bombero gumamit ng mga hagdan para maabot ang ikalawang palapag. Binasag ang mga salamin sa bintana para doon makapagbuga ng tubig. Mag-alas singko pa ng hapon nagsimula ang sunog at idineklarang under control bago mag-alas nuwebe ng gabi. Umabot ito sa ikalawang alarma. Walong fire truck ng B F P ang rumisponde, dagdag ang mahigit limampung fire truck ng volunteers. Ayon sa B F P, laman ng warehouse ang iba't ibang supplies na ginagamit sa dental services, kabilang ang dental chairs.
Sobrang laki po ng apoy at nahirapan po yung mga bumbero natin na makapasok po dahil uh, yung contained space niya posibleng malagay po sa panganib yung mga bumbero po natin.
Naubusan pa ng tubig ang ilang fire truck. Ang pinakamalapit na fire hydrant sa gilid na bahagi ng warehouse, hindi raw gumagana.
Ang ginawa po ng ating mga firefighter, nag, uh, nag-iigib na lang po talaga sa mga malalapit na hydrant po dito sa Tinajeros.
Nakalabas naman ang anim na stay-in na empleyado ng warehouse.
Base po doon sa nauna po natin na, na interview, yung pong mga stay-in po, uh, una po nilang nakita po yung apoy sa kayong usok sa kanang bahagi po ng building po ng, ng warehouse po. Ayon po sa kanila, mga nagpuputukang mga wiring po ang kanilang narinig bago po magkaroon ng sunog.
Samantala, Maris, ngayong umaga ay meron pang usok na nanggagaling mula sa ikalawang palapag nitong warehouse pero hindi naman ganun kakapal kumpara kagabi. At patuloy pa rin yung investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Napasok na rin nila ilang bahagi nitong warehouse ngayon at inaalam yung kabuang halaga ng pinsala na naidulot nitong sunog sa ari-arian. Yan muna yung latest mula dito sa Barangay Tinajeros sa Malabon. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Bagong taon.
Dalawang hinihinalang miyembro ng Daulah Islamiyah-Maute Group ang mga natukoy na suspect sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City. Nahulikam sila habang palabas ng M S U Gymnasium bago ang pagsabog. May unang balita si Mav Gonzalez.
Matapos ang malagim na pagpapasabog sa Mindanao State University sa Marawi City kung saan apat ang nasawi. Tinukoy na ang pagkakakilanlan ng dalawa sa mga sospek. Pareho silang miyembro umano ng teroristang grupong Daulah Islamiyah-Maute at wanted para sa iba't ibang kaso. Eksperto raw sa Improvised Explosive Device o I E D ang unang sospek na si Kadapi Mimbesa alias Engineer. Siya yung nakaputing long sleeves na nakuna ng C C T V habang paalis ng M S U Gymnasium pasado alas siyete ng umaga nitong linggo. Ang nakablack na kasunod niya, si Arsani Membisa alias Katab, Hatab at Lapitos. Sa salaysay ng mga nakatabi ni alias Engineer, nakilala nila ang sospek dahil kakagraduate lang umano nito sa M S U. Kilala raw itong mabait at namamansin, pero nung araw na yon, hindi sila binati at tila tensyonado.
Nakilala niya sa mata itong taong ito. Kasi yung, pati yung physical build, pati yung height niya.
Bago po nangyari yung uh, pagsabog ay nakita po sila, itong dalawa nating P O Is na papalabas ng M S U at uh, yung mismong yung isang uh, P O I po natin ay uh, it appears na tumawag po siya at ginamit yung cellphone niya that might have triggered po itong uh, pagsabog po at immediately ay umalis po kaagad-agad sila ng, ng, uh, ng, uh, M S U pagkatapos po nilang uh, gum-, gumamit po ng uh, telepono yung isa sa mga P O Is po natin. Nakita rin po doon sa mga back-, backtracking natin na umalis na po sila papalabas po ng M-, M S U. Ang isa po nating suspect ay si Kadapi Membesa alias Engineer. Siya po yung, uh, may dala po na nakita na bag na pinaniniwalaan natin pong, uh, pinaglalagyan po ng bomba po.
Nag-alok ng dagdag na pabuya ang pamahalaan sa makapagtuturo sa mga sospek bukod pa sa six hundred thousand pesos. May ikatlo ring hindi pa nakikilalang sospek na miyembro rin umano ng Maute Group at nagsilbing lookout. Sa Senado, nagbigay ng briefing ang defense at security sector sa mga senador sa pamamagitan ng executive session, ongoing ang manhunt para sa mga nasa likod ng pagsabog.
Talagang nagkakaroon ng radicalization muli after Marawi Siege, no? Ito yung mga kamag-anak sa mga namatay, kamag-anak at mga kaibigan sa mga namatay dun sa Marawi, Marawi Siege. So we have to urge, of course, the B A R M government together with the uh, local officials na i-monitor talaga itong mga radicalization efforts.
Ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro, vina-validate pa nila ang claim ng ISIS na sila ang nasa likod ng pambobomba. Pinag-aaralan din daw nila kung nagkaroon ng failure of intelligence.
Uh, we are looking at all angles, no? Uh, so, ano, no? Open pa yung case. Let's wait for the investigation to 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 on. Lahat naman ng uh, pwedeng gawin, ginagawa ng P N P at A F P, no?
Ang P N P, kinumpirmang nagkaroon ng pitong bomb scare sa Metro Manila at Laguna. Anim dito ang sa N C R, kabilang ang ilang tanggapan ng gobyerno. Pare-pareho namang negatibo ang resulta ng ginawang paggalugad ng mga otoridad.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Isinailalim sa state of calamity ang buong probinsya ng Surigao del Sur dahil ito sa lawak ng pinsala ng magnitude seven point four na lindol na tumama roon noong Sabado. Kabilang sa mga nasira ang mga bahay, negosyo at iba pang gusali. Sa pinakahuling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, tatlo ang nasawi sa lindol habang apatnapu't walo ang sugatan.
Igan, ginagawa na raw ng paraan ng Department of Education ang problema sa education system sa bansa na kitang-kita raw sa resulta ng twenty twenty-two Program for International Student Assessment.
The PISA results lay bare uncomfortable truth. It has shown that a significant majority of our boys and girls fall below the proficiency level required for full participation in society and contributing to nation building.
Sa twenty twenty-two PISA, pang-anim sa pinakamababa sa walumpu't isang bansa ang Pilipinas pagdating sa math at reading. Pangatlong pinakakulelat naman sa science. Ayon kay Vice President Education Secretary Sara Duterte, kasama sa mga solusyon ng DepEd dyan ang Catch-Up Fridays kung saan naghahabol sa pag-aaral ang mga estudyante na hiwalay sa kanilang regular classes. Pinaigting din ang pagsasanay sa mga guro. Unti-unti na rin pinatutupad ng DepEd ang bagong curriculum na Matatag Agenda.
eighteen days bago magpasko, kumustahin na natin ang Christmas shopping sa Divisoria. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Good morning, Bam! Ano, kumusta na ang mga presyo ng bilihin dyan sa Divisoria ngayon?
Maris, good morning! Ngayon, Disyembre, mas marami na yung maganda, yung pagandahan na yung mga alok ng paninda, ika nga, kasi mas marami yung nagbebenta. Which is good news para sa mga customers dahil mas marami sila makikita ang value deals dito sa Divisoria sa Maynila. twenty-four oras nang bukas ang ilang stall ng mga Christmas items sa Ilaya Street sa Divisoria, Maynila. Sa pwesto ni Joshua Solis, may ilang panalong offer na maganda ang kalidad at hindi pangkaraniwan sa paningin. Halimbawa, ang Christmas tree na ito na tila nababalot sa nyebe. seven feet, dating two thousand five hundred pesos, ngayon two thousand pesos na lang. Meron din mga poinsettia na iba't iba ang kulay para sa mix and matching sa home decoration. Dati one hundred fifty pesos kada isang dosena, ngayon one hundred pesos na lang. Meron din mga pangsabit na Christmas socks, iba't ibang disenyo, one hundred pesos lang.
Sa ngayon, marami pa kami stock, mas bumaba kami kaysa nakaraang taon. Kasi yung nakaraang taon, mas nagmahal kami December. Kasi ubusan ng stock. Ngayon December, medyo tumumal na. Kasi mas marami na nagtitinda.
Kahit madaling araw, may help desk ang pulisya bilang bahagi ng heightened alert sa Metro Manila. Sakop nito ang lugar mula Recto hanggang Elcano dito sa Divisoria. Kailangan daw masiguro ang seguridad, lalo pat inaasahan na sa mga darating na araw, dadagsain na ng mamimili ang Divisoria. Gayunman, wala raw dapat ipangamba.
Uh, mas marami namang umiikot ng mga pulis kaya safe to safe kami rito. Kaya dati na maraming mandurukot, maraming hold-upper, ngayon wala na kasi maraming umiikot. Sa mga volunteer, marami rin.
Maris, pasado alas siyete ng umaga, ganito yung sitwasyon dito sa Elias Street. No? Mas marami na mga stall ang bukas pero maaliwalas pa mamili dahil hindi pa ganun karami ang mga tao. Ito ang unang balita mula rito sa Divisoria sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mataas pa rin ang presyo ng bigas sa ilang palengke dahil sa limitadong supply. May unang balita live si Mark Macalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark!
Ivan, naniniwala ang ilang mga nagtitinda na hindi pa tuluyang bumababa ang uh, presyo ng bigas sa kabila ng inaasang pagdating ng mga imported na bigas ngayong buwan. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B sa ilang mga nagtitinda sa Agora Market sa San Juan, makatutulong ang mga imported na bigas para hindi na tumaas pa ang presyo ng bigas pero hindi umano nangangahulugan na mapapababa nito ang presyo ng bigas. Paliwanag nila, posibleng mag-stock kasi ng supply ang mga rice retailer dahil sa epekto ng El Nino na tatagal hanggang first quarter ng taon, kaya posibleng mapako lamang ang presyohan ng bigas. Sa ngayon, halos isang buwan nang nakapako sa fifty-one pesos per kilo ang pinakamurang bigas sa Agora Market. Dahil ito sa limitado
Babalikan po natin ang ulat na yan ni Mark Macalalad ng Super Radyo D Z B B. Aprobado na sa komite sa Kamara ang resolusyong nananawagang suspindihin ng prangkisa ng Swara S U G Media Corporation, ang kumpanyang nagpapatakbo ng Sonshine Media Network International o S M N I. Ito'y para raw sa paglabag sa Section four ng kanilang prangkisa na responsibilidad nilang huwag magpakalat ng maling impormasyon. Nag-ugat ito ng banggitin ni S M N I host na si Ka Eric Celis na mayroon naman ng one point eight billion pesos sa travel fund si House Speaker Martin Romualdez. Kalaunan na inamin ni Celis na maling impormasyon ito. Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa kunin ng panig ng S M N I at Swara S U G Media Corporation. Mag-hunger strike naman ang mga S M N I host na sina Celis at dating Undersecretary Lorraine Badoy habang nakapiit sa batasan.
Ayon kay Badoy, bilang protesta ito sa anyay travesty sa pagdinig ng Kamara. Inusisa si Badoy sa pagdinig ukol sa umano'y pagkakalat niya ng mali at mapanirang impormasyon at red tagging sa ilang personalidad sa kanyang programa. Pinasite in contempt si Badoy matapos hindi umano magtugma ang mga pahayag nila ng kanyang abogado sa mga isinumite nilang impormasyon sa komite. Ang co-host niya na si Celiz, pinasite in contempt din dahil umano sa pagsisinungaling. Tumanggi kasi si Celiz na sagutin kung sino ang source niya sa sinasabi niyang travel funds ni Romualdez. Inaprobahan ng Asian Development Bank ang four hundred fifty million dollar loan para sa Universal Healthcare Program ng Pilipinas. Ayon sa A D B, layo nitong mapabuti pa ang access ng publiko sa mga gamot at health services at mapanatili ang universal healthcare coverage. Ayon sa A D B, long-term support nila ito sa Pilipinas para mabigyan ng kalidad pero hindi masakit sa bulsang serbisyo ang mga Pilipino. Katuwang ng gobyerno ang A D B sa paglikha at pagpapatupad ng U H C simula pa noong twenty sixteen.
Alright, N C double A Finals. Update tayo sa finals ng N C double A Season ninety-nine Men's Basketball. Umarangkada ng Mapua Cardinals sa Game one kontra ang San Beda Red Lions. Naging uh, mahigit ang laban, mahigpit talagang laban na may final score ng sixty-eight sixty-three. Umpisa pa lang yan dahil may dalawa pang laro sa best of three. Isang panalo na lang ang kailangan na Mapu- ng Mapua para makamit ang kampyonato. Sa linggo naman, ang hapon, ang Game two ng Mapua versus San Beda na gaganapanin sa Mall of Asia Arena. Mapapanood po yan sa G M A Network at G T V.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.